Sa ordinaryo pong mamamayan, ang sa tingin po naming uh, mahalagang pagbabago o reforma na nararamdaman nila ay patungkol po sa karapatang pantao at po sa tinatawag nating uh, uh, court congestion at saka jail congestion. Ang isa pong napaka-significant na reforma natin, yung binago po natin, yung antas po ng ebidensya bago po maisakdal sa kasong kriminal ang isang mamamayan. Dati-rati po, ang pamantayan po ng pag-file ng kaso sa mga korte ay tinatawag natin probable cause. Medyo mababa pong antas ng uh, ebidensya yon. At ang ating pong maliit na mga mamamayan na hindi po tama ang representasyon ay maaari pong uh, makasuhan at makulong uh, kahit po hindi sapat ang ebidensya. Ayon po sa ating bagong pamantayan na inaprobahan din po ng ating Korte Suprema, ang threshold po of evidence is what we call prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Ibig sabihin po, nasa kamay na po ng law enforcement agents at ng prosecutors ang sapat na ebidensya para masakdal ang isang individual bago po siya simulan ng preliminary investigation at eventually ma-file yung case sa court. So napakalaking bagay po nito na ang isang inosenteng tao hindi po madedeprive ng liberty in, in when cases are filed against them, because no longer is probable cause the threshold of evidence, but a higher threshold that assures uh, the respect for human rights, especially against deprivation of liberty. At even for uh, bailable offenses, ang masama pong nangyayari, hindi naman po nakapagpiyansa ang mga tao kapag sila po ay uh, na-charge ng offenses na bailable dahil po kulang din po ang kanilang kakayahan na mag-post ng bail. Kaya po ang dagdag na reforma po natin ay patungkol po sa pagbababa ng bail na hanggang sampung libo. Yan po ay napag-usapan sa Justice Sector Coordinating Council at kaya po binaba natin for indigent accused yung uh, bail to a maximum of ten thousand pesos. So mas marami pong uh, mga nasasakdal na maaari na pong lumaya temporarily while the case is ongoing trial. Ang pangalawa po ay tungkol sa jail congestion. Napakalaki pong pagbabago ang ginawa natin sa Bureau of Corrections, especially po sa prison records. Between uh, twenty twenty-two to the present, you will be, there is an astounding number of releases. twenty-six thousand individuals have been released from Bucor simply because we have now reviewed their prison records and we are now uh, making sure that no one stays, stays incarcerated one day more than what they should be imprisoned for. Eh dati-rati po, manual po ang uh, review ng mga prison records. Kaya marami pong dapat makalaya na dahil Na pagsilbihan na po nila yung sentensya nila. Ngunit dahil ho hindi gumagalaw ang papeles, nakakulong. Tsinaga po namin ito manually and then ngayon po fully digitized na po ang ating prison records sa Bucor. Kaya po napakarami na pong na-process, na-release ng mga tao. So yun po ang immediate na impact sa taong bayan. Hindi po kayo dapat mangamba na makasuhan dahil po kapag meron lang sapat na ebidensya, doon lang po kayo maaring kasuhan. And this is in favor of ordinary people who cannot have sufficient representation. At sa jail congestion naman po, napakalaki na po ng improvement.
Sana po eh magamit nating batayan yung ah, sinasabi ninyo sapagkat hindi naman lahat po eh merong potential po na ah, pagkakataon na sila ay ma-charge either criminally or uh, civilly, no? Baka hindi rin nila maunawaan po yung ganon. Ah, ang, ang sinasabi natin, wag na wag na yung masyadong highly technical na pag-uusap. Yun lang ma- ma-feel sana ng tao na kasi po kung hindi naman siya pumupunta sa Bureau of Corrections, <laughs> paano niya malalaman gaano karami po yung nako-correct natin o ganito. Anyway, kaya ko po tinatanong ito, importante lang na ma-relate po yung Department of Justice sa ordinary uh, na buhay po ng